Alam natin na marami sa atin ang naapektuhan ng masamang epekto ng paninigarilyo, at hindi lang sa mga naninigarilyo kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya at kaibigan. Kaya naman, mahalaga na tayo'y magkaroon ng malalim na pangunawa sa mga panganib na kaakibat nito. Tayo'y pag-uusapan natin ang mga panganib ng paninigarilyo sa kalusugan. Isa itong mapanganib na bisyo na maaaring magdulot ng maraming karampatang sakit. Una, ang paninigarilyo ay pangunahing sanhi ng iba't ibang uri ng kanser tulad ng kanser sa baga, bibig, lalamunan, at pancreas. Ang mga kemikal sa sigarilyo ay nagdudulot ng mutasyon sa mga selula sa katawan, na nagiging sanhi ng pag-usbong ng mga kanser. Pangalawa, ang mga taong naninigarilyo ay mas mataas ang panganib na magkaroon ng mga problema sa paghinga tulad ng chronic obstructive pulmonary disease, COPD, emphysema, at chronic bronchitis. Ito ay nagreresulta sa labis na hirap sa paghinga at nagdudulot ng komplikasyon sa kalusugan. Ang pangatlong panganib ay sa puso. Ang paninigarilyo ay nagpapataas ng panganib para sa mga sakit sa puso at mga stroke. Ito'y dahil ang mga kemikal sa usok ng sigarilyo ay nagdudulot ng pagsikip ng mga ugat, na maaaring magdulot ng mga problema sa puso. Para sa mga buntis, ang paninigarilyo ay may negatibong epekto sa kalusugan ng sanggol. Ito ay maaaring magdulot ng premature birth, low birth weight, at iba pang komplikasyon sa pagbubuntis. Hindi lang ito sa katawan, pati na rin sa ating oral health. Ang paninigarilyo ay nagdudulot ng mga problema tulad ng pagkakaroon ng pangingitim ng ngipin, gum disease, at pagkawala ng mga ngipin. Ngunit huwag tayo mawawala ng pag-asa, dahil may mga paraan para tayo'y makawala sa bisyong ito. Paano nga ba natin ito magagawa? Narito ang mga hakbang kung paano mag-quit smoking. Una, mahalaga ang suporta mula sa pamilya at mga kaibigan. Maaari rin tayong kumonsulta sa mga healthcare professional para sa mga suportang program tulad ng smoking cessation counseling. May mga produkto tulad ng nicotine replacement therapy o NRT na makakatulong na mabawasan ang cravings sa nikotina. Ito ay kinabibilangan ng nicotine gum, patch, at lozenges. Hanapin at iwasan ang mga sitwasyon o lugar na nagiging trigger para sa iyong pag-smoke.
Isulat ang mga dahilan kung bakit nais mong mag-quit smoking at isama ito sa iyong daily reminders. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong na maibsan ang stress at mabawasan ang cravings. Ang pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng mas matinding pagnanais na mag-smoke, kaya't ito'y dapat iwasan habang nasa proseso ka ng pag-quit smoking. Kapag nararamdaman mo ang cravings, gawin ang mga malalim na paghinga na makakatulong sa pag-relax. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, ikaw ay makakawala sa bisyong ito at maaaring mabawasan ang mga panganib sa kalusugan. Tandaan, ang iyong kalusugan ay napakahalaga, at ikaw ang pinakamahusay na nagmamahal sa sarili mo. Kaya tayo'y magsama-sama at magtulungan sa pag-achieve ng isang mas malusog na buhay. Salamat sa pagtutok at tayo'y magkita-kita sa susunod na episode. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mga update natin. Kung may mga katanungan o mga topics na nais nyong pag-usapan, huwag kalimutan mag-iwan ng mga comments sa baba. Maraming salamat ulit, at ingat po tayong lahat.